Ito nga pala yung luluto natin, kakabsat, oh. Gagataan natin. Susong pilipit sa Ilocano, agurong. Hello, kakabsat, may na-receive tayong regalo. Maagang pamasko. Ano kayang laman nito, kakabsat? So, i-unboxing natin. Tapos may bigas pa tayo, oh. Red rice. Ito nga pala yung luluto natin, kakabsat, oh. Gagataan natin. Susong pilipit sa Ilocano, agurong. Naibabad ko na yun kagabi, tapos tinanggalan ko na rin ng, ayun, oh, sa puwet niya para madaling sipsipin. Gumagalaw-galaw pa sila, kakabsat, oh. Fresh na fresh. So, bago natin iluto to, kakabsat, i-unboxing natin tong regalo ni Sir Roy Regis ng Masong Trader. Yan, kapag bibili kayo ng bigas, kakabsat, doon kayo bumili sa Masong Trader kay Sir Roy Regis. Dito sa harap ng palengke ng Bayombong, Nueva Vizcaya. Tapat ng Larida Building. Yan o, Sinandomeng. Red rice ang kanyang niregalo sa akin, kakabsat. So, hanapin lang itong Masong Trader. Yan, yung karatula nila, Masong Trader. Diyan sa harap ng palengke ng Bayombong, Nueva Vizcaya. So, bukas susubukan nating iluto to, itong red rice. Nakapagsaing na ako eh. Ayan, buksan na natin, kakabsat. Ano kaya to? Uy, may tasa na ako, kakabsat, oh. Oh. Tapos yung tatak ng kanilang pwesto, ano? Masong Trader. Oh, happy holiday. Agi, Messenger. Sa dapat kape akon. O yan, kakabsat, may sticker pa sila. Rice and Feeds Retailer. Ayan, Bayombong Public Market. So, check nyo yung page nila, kakabsat, para makita nyo yung mga product nila ng mga quality. Okay? Ayan, follow nyo na rin, kakabsat. Thank you. Meron pang isa. Meron pang isa. Ano to? Oh, ay, ay, Diyos ko po, Rode. <laughs> Ginto barrel. Gin, kakabsat, oh. Terno nito, kakabsat, yung insarabasab. Oh. Nag-Messenger. Yan, salamat, Mr. and Mrs. Regis. Yan, oh. Mukhang mapapalaban ako mamayang gabi, ah. Oh. Thank you, thank you. Thank you dito sa alak, saka sa tasa, sticker. Siyempre, dito sa kwan. Thank you, thank you dito sa bigas na red rice, Sinandomeng. Ayan, check nyo na yung kanyang page, kakabsat. Pwede kayo mag-order doon o kaya pasyalan nyo sa palengke. So, magluto na tayo, kakabsat. Maggagata tayo ng susong pilipit. Let's go! Kuha na tayo ng pangdingas natin, kakabsat. Ito po ay saling, kakabsat, pine tree. Hindi po ito agarwood. Pine tree po ito.
Yan, okay na to, kakabsat. Medyo haluin lang natin konti. Yan, kakain na tayo. Okay na to. Yan, luto na rin yung sili. Ito, bango. Bango ng gata. Okay na to. Luto na to, kakabsat. Kain na tayo. Nagbangulo. Ang bango ng gata tsaka yung sili, kakabsat. Pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kain, kakabsat, mangan tayo. Agurong. Grabe. Hindi messenger. Tayong gata.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Panginoon, kayo na pong bahala sa kanila. Maraming salamat.